Pulis na nagbabantay sa checkpoint sa Basilan, patay sa pamamaril. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Patay ang isang pulis na nagbabantay sa isang checkpoint sa tabing kalsada sa Lamitan City, Basilan nang pagbabarilin ng dalawang lalaking sakay ng motorsiklo. Idineklarang dead on arrival si Patrolman Khalid Sali Ahmad ng first Platoon ng Basilan Provincial Mobile Force Company ng mga doktor. Sa investigasyon ng mga otoridad, nag-iinspeksyon sa mga sasakyang dumadaan sa kanilang checkpoint si Ahmad. Sa kahabaan ng highway sa Barangay Colonia, dumating ang riding in tandem at pinagbabaril ang biktima at mabilis na tumakas. Isang tinitignan na anggulo sa pamamaril ang paghiganti sa pagkumpiska ng mga otoridad ng loose firearms at narcotics mula sa mga motorista na kanilang na-flag down sa checkpoint. Nakikipag-ugnayan na ang mga otoridad sa mga lokal na opisyal upang matukoy ang mga salarin. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.